Ipinakita ng mga tauhan ng Pangasinan Police Provincial Office ang kanilang pananampalataya sa paggunita ng Semana Santa sa pamamagitan ng isang bisikleta iglesia kung saan pitong simbahan sa probinsya ng Pangasinan ang kanilang dinalaw upang mag-alay ng panalangin sa Diyos. Nakabit nakibalita dyan si Police Corporal Joanna Marie de los Santos.
Matagumpay na naisagawa kahapon ng Pangasinan Police Provincial Office ang P N P Bisikleta Iglesia sa pamumuno ni Provincial Director Police Colonel Jeff E. Fanged na isa sa maituturing na makabuluhang aktibidad at tradisyon ng P N P tuwing sasapit ang panahon ng Semana Santa. Higit dalawang daan at limampung personalidad ng Pangasinan P P O ang nakilahok, kabilang ang mga hepe ng istasyon at iba't ibang unit ng P N P na nasa probinsya. Pitong simbahan ang nabisita ng naturang grupo. Una na riyan ang Saint Michael Chapel ng Pangasinan P P O, sumunod naman ang Epiphany of Our Lord Co-Parish Church sa Lingayen, Our Lady of Purifications Parish Church sa Binmaley, Saint John the Evangelist Cathedral sa Dagupan City, Saint Thomas Aquinas Parish Church sa Mangaldan, Hyacinth Parish Church sa San Jacinto, at panghuli, ang Minor Basilica of the Holy Rosary of Manaoag. Dahil panghuling estasyon ang Manaoag Church, mainit na tinanggap ni Police Major Napoleon M. Election Junior, Chief of Police ng Manaoag Municipal Police Station, ang mga kalahok at ayon sa kanya, ang naturang aktibidad ay sumisimbolo hindi lamang sa pagiging physical fitness ng mga kapulisan upang gampanan ang kanilang tungkulin, bagkus sumisimbolo ito ng malalim na pagkakaisa ng bawat kapulisan tungo sa serbisyong nagkakaisa para sa probinsya ng Pangasinan.
This is undertaking and uh, it is commensurated to the physical fitness and good health and camaraderie of among of us sa police uniform personnel and non-uniform personnel.
At ganoon din sa ipinarating na mensahe ni Police Lieutenant Colonel Haron Rasid R. Ali, ang Deputy Provincial Director for Operations ng Pangasinan P P O.
Sinabanggit ni Major Election yung the word camaraderie. The very purpose kaya nagkaroon tayo ng Bisita Iglesia last year, gustong talaga ni P D na maramdaman yung pagiging isang Pangasinan P P O.
Mula dito sa Ilocos Region, ako ang inyong P N N Correspondent, Police Corporal Joanna Marie N. De Los Santos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming